Muna na muna kasi yung yung ano doon, yung
No. Uh, huwag ka na magturo kasi lalasin ko naman yan eh.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
So let's start na, no? So magki-clearing operation na tayo, kasama natin si Sir Richard Valencia, si Sir Su, General Sukat.
Ito bababa ko. Ay, tabi mo ito ha. Pagkatapos.
So Barangay thirty-one, Zone two. So sinisimulan na natin ang clearing, no?
Ah, ako yung general foreman nila. Oo, ako yung team leader, ha? So, after nyo, tapos na dito, kunin natin ha. Isang metro tayo.
Teka muna, teka muna kasi yung yung ano doon, yung
No. Uh, huwag ka na magturo kasi lalasin ko naman yan eh. Ha?
di bali naka-level kami dun sa ano, sa binakbak na bahay.
Saan ba?
Ito, dyan, dyan.
Ah, ito. Oh. Eto. Andy. Oh. Oh. Eto, may titulo. Ha? Pero to walang titulo. Ha? Oh, isang metro ha. Oh, mula rito, akyat yan, hanggang doon. Ha? Hanggang doon, dire-diretso. Ha?
Ang metro dito.
Oh, dito. Ayan oh. Ha? Oh, yan. Para wala na tayo ano, may dala akong Ay, hindi.
Hindi ba hindi ba rito?
Ito, ano yan, original yan, ano yan. Ha? Oh, guhitan nyo to. May pangguhit ka?
Kung sa amin ang una, ganyan lang yan.
Ha? Ayan, ha?
Eh, no, yan sabi ko sa'yo.
Hindi sa amin ang buwis, hindi na sa amin sa amin. Eh, yung nasabi sa amin, ganyan lang yan.
Isang metro.
Ito lang mo tatanggalin, oh.
Ay, hindi po. Isang metro po yan.
Kaya nga yung sa amin, umpisa na namin eh.
Ano to eh?
Itong ano, ito kayo, ito namin nilebel.
Ito tama. Ito, ito, ito. Oh, ito. Papakita ko sa inyo, ha? Oh, ito. Ito tama. Ha? Oh, ito tama. Ha? Oh, oh. Ito tama. O, tingnan mo, binakbak nila, oh. So, magsimula rito, hanggang doon, dire-diretso yan, hanggang doon. Ha, pakpak. Oh, simulan nyo ito. Silipin mo pare, silipin mo. Ha? Okay na yan, okay na yan. May panukat ako, pare. Ayan, oh. Oh. Panukat ako, ha? Sa metro, ha?
Ayan, oh, dito, ayan ha, isang metro yan. Sige.
Na.
Hindi may mula na ito na.
Sige na. Sige na. Okay ba? Tirahin nyo na.
Uh, guys, nandito tayo sa Luwalhati Street, no, sa Barangay thirty-one, Zone two by uh, Chairwoman Everlina Tamondong, no.
Po, ha?
Uh, nagkakaroon tayo ng clearing operation dito sa mga lagpas do sa mga bakante, uh, lagpas do sa mga bangketa.
Ito, nagbabanggit. Si Emil Parungaw daw, ha? Ano po siya, ma'am? Hindi, ano po katungkulan niya? Oh, wala na po tayong babanggitin. Huwag na po tayo magbanggit, ha?
Nasa si Chairman. Ay, pala ito, ito, ito. Ano, na mag-ano ng dito. Tapos maya-maya, dito, magkukot na ng bakal dito. Ha? Hindi lang natin yung nasa batas, ha? Hindi po, one meter po. Secondary lane dito. Secondary lane. Pag secondary lane, one meter. Pagka main road, dalawang metro.
Ah, guys, update lang. Ayun, update lang, no. Nandito tayo sa Barangay thirty-one Zone two, uh, Chairwoman Everlina Tamondong sa may Luwalhati Street, no. Patuloy pa rin ang clearing operation, no. So itong to ginigiba kasi lagpas sa, sa isang metro, no.
Kabila ka, ikaw, sa kabila ka.
Bibigyan
Sabi nung una, pantay lang eh.
ano nyo na lang po ah.
Kaya na magtuloy, ha?
Opo.
Oh, kaya na magtuloy. Kaya na magtuloy.
Opo.
Hindi, one meter po.
One month old pa lang ho yun.
Oh, basta ngayon po, Nay,
Bigyan, okay.
Kaya nga inuna na namin mag-iba.
bibigyan namin. Kasi nag-giba naman kami.
Total, may, oh, may giniba naman eh, ha?
Okay na po ah.
Inuna namin para wag lang ho makasagap ng alikabok.
Oh, tama lang, tama, tama, ha?
Kaya na nga ako nag-iba.
Oo, oh, galing. Tama, oh. Sila na nag-iba, ha? Oh, tama yan. Sila nag-iba dahil dumi. Tapos, yung mga dumi, kayo yung maglinis.
Kanya, katatapos na namin kami dito, three hundred nangyari sa
Oo. Ha?
Meeting lang po namin sa D
Oo. Ako nakipag-meeting sa D I L G, eh, ano? Ha?
Kasi nung unang, ano, nung unang nagpunta, pantay nga lang Sabi silang
Sino po ba nakausap nyo? Okay na po, nag-aapos na kami. Okay na yan, okay na yan, ha? Okay na. Si Andy. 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 Halika na. Na.
Yon mga kayon, uh, andito pa rin tayo sa Luwalhati Street, no. So kasama natin sila Sukat, si General Sukat, sila Richard Valencia, si Sir, si Chairwoman Everlinda Tamondong. Dito tayo sa Luwalhati Street para sa clearing operation.
Oh, ipaurong dito. Ha? Kasi government property po ito, ha? Kailan, kailan po iurong to?
Uh, Barangay thirty-one Zone two, Chairwoman Everlinda Tamondong.
Ah, bigyan ko kayo two days, ha? Iurong nito, ha? Oo. Ito, kanino to, Aldo? Hindi, kanino to? Oo. Sir, kaya rin po ito, dami yung property, ha?
Ah, kami na bukas mo mag-aano.
Hindi, babutasan po natin to. Ha? Tapos, kayo na magtuloy. Ha?
Sunod ko lang.
Hindi, dito. Oh, dito na, oh, para ano, ah, tira, oh.
Dami pa.
Maso ka, maso. Ano mo baka may tatamaan doon? May aso. Oh, dito sa walang aso. Ito, dito, dito, dito. May aso, baka mamaya maano tayo ng ano. Oh, yan.
Hindi, yan.
Ah, alam mo, sa totoo lang, bawal to. Kaya lang, binibigyan namin kayo dahil hanap buhay naman yun, eh, ha. At dito pay naman yan, eh, ha. O, eto. Ha?
Hindi, lamesa lang po yun.
Sabi niyo yan. Oh, sige na, pasok niyo kayo. Sige na, eto. Ante, tawagin mo isa. Ha? Ito. Ay, ayaw ba tanggalin to? O, sige na. Pa pangatlong beses ko na sinasabi. Ito, pare, tanggalin niyo ito. Tanggalin niyo, ha? O, ito. Ha, tirahin niyo na to. Sa akin niyo na yan. Tignan mo, oh. Alam mo ito, tay. Pag ito, tignan mo, ang tubig, oh. Oh, di ba, teka mo na, oh, oh, tignan mo, oh. Ha? Pati yung mga pinagkainan dito, oh, ang baba niya. Oh. Dapat yan, wala. Tapos to, tanggalin yung tubig na ito. Ha? Eh, tanggalin mo na yan. Hindi na ba to? Kahit kay Kagawad pa yan, tanggalin niyo yan dito. Dahil yan, construction. Nagki-clearing na eh. Ha? Nagki-clearing tayo eh. Oh. Huwag ka na tayo ron. Alisin natin to. Tapos isabay niyo.
Ayun tricycle kagawad, oh.
Tawagin niyo. Sige, ganun na to.
Ibabaw, sa ibabaw na.
Ang layo ng bahay na ito. Oh. Ang layo ng bahay, dito nakapunta. Patawag mo nga. Ayan, si chairman o kaya si Kagawad. Kaya, ang layo ng bahay na ito, nandun, tapos nandito sa pumarada. Parang ito, oh. Kanino ba ito, Kagawad? Oo. Ang layo ng bahay niya, napunta na rito. Wala ba sa parkingan? Dapat nyo na yan. Tapos, puno na eh. Balikan natin yan. Dahil wala na tayong paglalagyan, puno na oh. Ha, uulan pa oh. Ha? Sige, konting bilis para mabilis tayo. Ito,
Ayan, mga mga kayon, no? So, yung mga lagpas sa bangketa, uh, binutasan na. Magwasak. Magtuloy.
Hindi may may-ari. Ay, sa inyo po ba ito? Ganda nga po, no? Oo. Saan po ba kayo nakatira? Oo, ang layo ng bahay niyo tayo. Ang laki ng parkingan niyo. Ah, magagalit yung mga kapitbahay niyo yan. Oo. Tanggalin niyo na po, ha? Construction yan eh. Ito, ayaw tanggalin, no? Ayaw ba tanggalin ito? Oo. Ayaw tanggalin? Ay, si Kagawad. Tanggalin niyo na ito, oh. Nakita niyo, sinasampa ko, oh. Oh, pwedeng isampa yan doon. Sige na, tanggalin niyo na. Ha? Kasi, kanina pa tayo nandito eh. Umuulan na eh. Ito ba, oh? Eh, ito. As chairman. Tayo, tanggalin to. Kanina ko pa sinasabi, tanggalin eh. Ano ba tanggalin to? Tanggalin niyo na to, oh. Ano, tanggalin mo muna. Ha? Tanggalin mo muna.
Kaya na, sir, ha?
Eh. Kaya sasampa ko nga.